Nag-ooperate kami dito.
Binubulabog nyo kami lagi eh.
Binubulabog?
Ito po, Ah, sige, sige po.
Binubulabog kita? Tatanggalin po talaga namin.
Sige, pilitin nyo yan. Tatagain ko kayo. Hoy!
Sige, subukan mo.
Hindi po, hindi. Sige, sige lang, wala.
Ang oras ngayon ay eleven thirty ng umaga. So ito yung uh, pangalawang uh, strike ngayong uh, November twelve, twenty twenty-five. At uh, nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir Gab dito sa may Kalayaan at kakaliwa dito sa Lawton. Yung nakarang araw or kahapon, nandito lang tayo. So babalikan ulit itong uh, area na ito dahil hindi natapos. Naririnig ko sa radyo, tanawin daw yung owner kung andyan dyan na naman daw. Ah, wala, wala, wala doon, oh. Oh, malinis na rin daw yung itong sa may uh, harap ng uh, B J M P or uh, Makati City Jail. Ito yung barangay uh, Simbo na dyan tayo kanina galing, yung unang strike. Ito naman yung uh, barangay uh, West Rembo sa kanan. So kakanan dito sa may uh, J P Rizal. Ang uh, pupuntahan dito sa may uh, West Rembo ay hindi ko pa rin alam yung ano eh, barangay uh, Riverside. So aalamin natin. Yung uh, complaint doon, mga illegal parking. Itong sa kanan natin, ito yung uh, U M A C or uh, University of Makati. Ito na yata yung area eh. May papasuking uh, street dito. T. Alonso Street. So papasok tayo dito.
O, kunin yung bangko, iwan yung mga paninda nila.
Maliit na yung bangketa. May nakalagay pang paninda.
Yung mga paninda po, iiwan namin ha. Iiwan po namin mga paninda. Kunin na po namin mga tungtungan. Tanggalin nga to. Oh. Nako, Nay, hugutin ko po to ha. Hugot. Sino po ba may-ari nito? Paki-clear po to lahat ha. Wala po dapat nakalawit na paninda sa labas. Klaro dapat po to. Wala na kayong bangketa eh. Ha? Kuya, helmet! Helmet! Approaching! Walang helmet! Palabas! Yung palabas, walang helmet. Sabay kanan. Galing.
Wala nang bangketa rito eh. So sa kalsada na talaga sila naglalagay ng mga paninda.
Matanggal na to. Hugutin nyo na lang.
Dito sa kabila, sa Kaliligpit, ayun, nataob yung lamesa.
Okay lang naman yan. Oo, nasa loob na kayo ng linya eh.
Ano pala ito, talipapa.
Opo, wala po kayong helmet.
Galing po ako, naghatid po ako ng ano.
Opo, wala namang problema naghatid kayo. Pero ang problema, wala kang helmet. Tapos nakatsinelas ka pa. Dapat yan close, enclosed. May dala, may dala kang lisensya.
Wala po, naiwan ko po eh. Diyan lang po kasi.
Patay tayo dyan. Kahit nandyan lang. Ah, uh, Bon, Bon. Ay, sige, sige. Si, bigyan mo ko isang maniniket. Walang lisensya to. Walang lisensya, walang helmet. Sir, may... Hindi po. Impound po yan. Wala po kayong dalang lisensya. Driving without license po kayo.
Paano po yan? Sa patutubusin?
Sa Tumana, Marikina. Ah, uh, isang, isan yung flatbed na puro motor? Meron. Ayun, crew na lang, walang lisensya to. Nandito kay ano, kay Bon, walang lisensya.
Hindi lang natin na-monitor yung mga tow truck, pero bago tayo pumasok dito, mayroon nang nahatak doon lang sa unahan. Lima. Hello? Kasama natin si Kagawad. Ito katabi ni Sir Gab na nag-a-assist sa atin. So, pabalik na ngayon ng uh, clearing team at uh, papunta doon sa may barangay uh, Riverside. So, itong uh, lugar natin na kung saan dito nagki-clearing operation, saka yung barangay Riverside ay isang kapitan. So, tatawid lang tayo ng uh, J P Rizal. Sa may ano yun, tabi ng uh, Pasig River. Kanina si Kagawad ang kasama natin, yung naka-green. Ayun, ngayon nandito na si Kapitan. Ito naka-white. So, bata pa pala si Kapitan. Ito, may nasita. Walang helmet yung uh, bata.
Kaysa naman wala kang helmet. Pili ka. Helmet o ticket? Ha? You're welcome. Kulay itim naman eh. Kaysa naman one five na ticket. Diba? Halika, suot mo na to. Kaysa naman wala kang helmet.
Ah, galing. Titan.
Okay? Asan lisensya?
Oh, bilis ka na. Sige na. Okay ba yan?
Thank you, Sir Jab.
Sige po.
Ano ba ito? Hello Kitty. Hello Kitty yung uh, helmet. Oo, hi. So ika-clarify ko lang. Yung sinasabi ko kanina nga Barangay Riverside, hindi pala barangay, street. So nag-cross tayo sa J P Rizal at uh, papasok tayo sa Eskinita papunta ng uh, Riverside. Ito. Ito yung street ng uh, Riverside. So ito yung mga isa sa mga nirereklamo dito. Yung mga naka-illegal parking ng mga uh, motor, basta lahat ng obstruction. Pero malamang hindi makakapasok dito ang tow truck. So ito yung mga nirereklamo dito. Sa halip na madaanan, may lamesa, may upuan, dahil ito ay uh, kainan o tindahan. So dahil kasama natin si Kapitan, kasama siya sa pinatatanggal itong mga ito.
Ano? Bawal po kasi yan. Ayan po si Kapitan, oh.
Kaya kana, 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 kana.
Sorry ha. Ito, tanggalin ito. Sino po ba nagbigay ng permiso sa inyo dito?
Nagtitinda naman lang po.
Tagal na po kasi kami dito. Ano, siyempre yan lang po yung kabuhayan namin eh.
Okay na
Ang, ang tanong ko nga muna, sino pong kinausap nyo para payagan po kayo?
Na magtinda po?
Opo, dito. Yun, hindi namin papakialaman yan.
Eh, harap naman po ng bahay namin yan eh.
Hayaan mo na yan.
Wait lang po. Ang tanong, ang tanong ko, sagutin niyo po muna tanong ko, sino po kinausap nyo?
Eh,
Para kung may pumayag.
eh kasi harap ng bahay namin yan eh.
Hayaan mo. Hayaan mo na nga!
Ay, wala pala eh.
Ano?
Pero wala, tag, wala kaming kabuhayan yan sa ginagawa nyo.
Ayan po, hindi namin ginagalaw.
Ngayon
Lagi nyo kami binubulabog.
Wait lang, wait lang po. Wait.
Ang ina ang ang kini ang kiniklear lang ng M M
Binubulabog nyo kami lagi eh.
Binubulabog?
D A dito, itong kanal na mga
Ito po, tatang.
Binubulabog kita?
Ah, sige, sige po.
tapos nasa ibabaw ng kanal.
Ah, sige. Okay po. Okay na po. Sige.
Hindi na natin magano doon.
Hindi magandang ano.
Opo, dito na lang po.
Oh, yung tindahan nandito naman, hindi naman papakialaman yan.
Opo. On, on dito.
Lumalaban tayo ng parehas tapos ganyan ang gagawin nyo.
Tama na yan.
Hindi namin pinapakialaman yan, okay?
Oo nga, pero...
Sige po, okay na po. Wait lang na.
Tatanggalin po talaga namin.
Sige, punitin nyo yan. Tatagain ko kayo.
Hoy! Hindi po, hindi. Sige, sige lang, wala.
Sir! Sige, subukan mo. Kuya, huwag ka nang mag-ano, kuya, kuya. Huwag ka nang mag...
Ha?
Huwag ka maglalabas niyan, kuya.
Kung lalong lumaki ang uh, lo.
Huwag ka maglalabas. Huwag ka maglalabas yan.
Hindi naman pinapakialaman itong pwesto nila. Ito lang yung daanan ng tao ang dapat linisin.
Pare! Hey! Kuya, huwag kang maglalabas ha!
Wala po! Wala
Sige, subukan mo.
Bakit?
Wala na kasi!
Madidisgrasya yan.
Hindi makatao yung ginagawa nyo! Hindi makatao yan! Saan ang hanap buhay namin pag ganyan ginagawa nyo? Ha? Hindi makatao yan!
Tama na, tama na.
Ah, naghahanap buhay ng tao ng marangal.
Kaya patawag niyo yung police.
Okay lang, may police po.
Patawag niyo yung police. Ah, patawag niyo yung police.
Ay, sir, may police.
Tawag, tawag niyo yung police. Ah, tawag niyo. Ah.
So ito pala, ah, katabi lang pala ang police station. Ito lang pala ang police station.
Wala namang ano, sir. Kinausap ko na may
Tumigil na, tumigil na. Oo, tumigil na.
Na, ano lang siya.
Chief.
Ay, sir.
Oh, sige.
Eh, mag-ano ng threat, maglalabas ng panaga. Eh, baka pwede natin imbitahan sa presinto.
Hindi naiintindihan.
Nagulat na, na ano lang yun.
Lalaki yung problema.
O bakit?
Tama na, hayaan mo na.
Hulihin niyo ako? Hindi makatao yung ginagawa nyo eh.
Hayaan mo na.
Sir, kasi hindi maganda yung ginagawa niya. Hindi makatao yan eh. Naghahanap buhay na ng tao.
Ito yung tindahan, hindi pinapakialaman. Yun nandito lang.
Ah, sige na ka, okay na yun.
Pinaghapot yung upuan namin, sir. Hindi man lang mo naman, pinalalang yung upuan namin.
Ilang beses na nag-clearing M M D A dito.
Tapos ayaw pa eh.
Beses na nga.
Wala
Noong mga una, di ba nag-ano dito?
Di ba dapat sa akin ng barangay?
Hindi po, buong Metro Manila po kami.
Oo eh. Sana binigyan nyo kami ng ano.
Ayan po si Cap. Sabi po ni, sabi po, may papel po.
Pag nag-clearing dito. Ito pa nga, yung usapan natin dito. Di
Ganito, inabot ng operation yan, hindi natin po pwedeng pakialaman ng operation ng M M D A. Tatanggalin nila lahat yan. Pasensya na kayo ha. Hindi natin masasagot yan. Hayaan nyo sila magtanggal yan. Sige po. Wala tayong problema.
Lumilit kasi yung daanan natin. Tsaka ano, huwag kang magwawala. Ah, huwag kang magwawala.
So yun, after uh, mapaliwanagan si Kuya at napakalma, tuluyan ng uh, tinanggal itong uh, tolda at uh, linisin itong uh, pathway na kung saan ayon dito sa complaint galing eight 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 na may picture, ito nga yung nirereklamo or isa sa mga nirereklamo dahil hanggang doon yan sa unahan.
So ayan, uh, clarification lang ha. Natanong natin kay uh, Kap, itong uh, kiniklear dito. Ito pala, ito pala yung uh, kanal. Ayan oh. Ngayon, magmula dyan sa kanal, hanggang dito sa pathway, dapat clear yan. Hanggang doon sa kay kuya. Ngayon, itong mga motor na ito, okay na yan. Dahil nasa loob ng kanal. So kung ipapaning natin itong camera, magmula dito, ayan, kuha nito, kuha ito. Yan, ito, ito ang dapat matanggal. Tapos, kung uh, ididiretso natin dito, may mga garden din dito eh. So ito yung uh, gustong eh, maalis. Dahil ito, ito yung kanal oh. So hanggang doon. So dapat, magmula sa kanal, papaloob, maklear. Malayo yan hanggang doon pa yan sa unahan. Ayon dito kila Kapitan, hanggang doon yung sakop ng uh, Riverside sa may tulay at sakop ng West Rembo. So pero yung mga obstruction mostly, so dito lang sa lugar na ito. At uh, sa location natin, nakikita pa naman yung kanal. Hindi katulad doon sa, sa dinaanan natin.
Yung ibang maninikit nga, uh, adjust tayo dito para manikit tayo rito. Maraming motor dito na walang delta eh.
Regarding naman dito sa mga illegal parking, katulad nito mga motor na ito, pag sakaling uh, matotow ito, hindi makapasok ang tow truck dito eh. So bibit-bitin yan hanggang doon. Mayroong uh, kalido na palabas sa may uh, J P Rizal.
Alas dose bente.
Oh, ang oras daw ay uh, twelve twenty. So ito, uh, tinitikita na pero andito yung uh, may-ari. So hindi na ito mahahatak. So ayan, pinapasok na dito. Magmula pa yan doon sa may uh, tulay na yan. So wala na rin yung mga motorsiklo dyan. Tapos ang gagawin ng barangay, eh pagsasabihan na lang itong mga katulad niya mga obstruction. Tapos sa pagbabalik ng clearing team at uh, nandito pa itong mga ito, makukumpiska na lahat yan. Okay, tara. Balik tayo sa pinanggalingan natin. So ayan, clear na. Wala na yung tolda. Doon tayo pumasok, dito tayo lalabas. Madilim. Kaya pala madilim, naka-shade ako eh.
Nasa ilog kami. Ilog.
Ito, nasa J P Rizal na tayo. Yay! Nakalabas tayo! <laughs> So ito yung mga tow truck. Nakalabas tayo ng uh, matiwasay. <laughs>